Alright, so welcome to Mat Bisaya. ya. Uh, atong topic karon kay Mat ya addition nya multiple numbers or the two digits. Kay moingon kag digits is ones, tens, hundred, thousand. So one digit, two digit, three digit, digit. So, mo na, one, two, three, four. So, atong example karon kay, kani, ones, tens. So, tag two digit na number, atong i-add. So, ang pinakasayo na any, na approach is, i-align mo sila. So, ang first digit mo ni, ang imong first number, i-add ani. Niya mo ang first digit, ang second digit. Okay? Si Alan na na ni mo onya On pag add ani e, is imo silang i-align naon so 2 plus 4 equals pila man 2 plus 4 1 2 3 4 5 6 so 6 and then So, mananay mo ang first digit. Ang second digit is imo sang i-add. So, 1 plus 1 equals 2. So, the answer for this, 12 plus 14 equals 26. So, ino ka sa yun. Ang math. Kaning math. na. Yeah, proceed ta sa ito second example. So, ang first digits is 6. Uh, 36 plus 47. So, kung imo nang kamuton, di na tinakabot imong kamut. So, muna, atong technique, i-align imong duha ka number. Kali, first digits, a-add by second digits. So, 6 plus 7. Di laman? 7. So, kung kami, sa una, mag-math ni, mag-count eh. So, naman kay given na 6, so, mag-add lang ka 7. 8, Uh, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, on sa my first digits sa 13. So, 6 plus 7 equals 13. 13 mano. o. Yeah, di man ako mo pwede. So, ang kaning 1, imuneng i-carry sa next digit. So, mutang mo ang So, mo na. 1 plus 3 plus 4. Imbes 3 plus 4 lang before, Kaning 1, giyakan man 13. So, exist man, i-add niya mo diri. So, muna, 3 plus 4 equals 3, 4, 5, 6, 7. 7 plus 1, 8. So, the answer is 83. 36 plus 47 equals 83. Oke. Okay. So, nih. third example. Kan third example na to is 343 plus 59. So, ato style. na. So, 3 plus 9. So, 9, 10, 11, 12. So, 12. Carry 1. carry 1 kay 12 man. So, imo i-carry ang 1, 3. So, 1 plus 4 equals 1 plus 4, be. Plus 5 pag -aid. 1 plus 4 equals 5 plus 5. 5 plus 5 equals 10. So, 0. Yan, carry sa gagawan. Yan, huwag magka-i-add sa 3 digits. So, mahimo na siyang 100. 102. So, na mahibong ka ang 2 digits plus 2 digits, nahimo na siyang 3 digits. Kaya nilapas naman siya og hundreds. Okay? So, muna, ato ang lesson karon para sa mga parents na mas madali ninyo i-share sa inyong kids. Okay? So, follow for more na Bisaya math para mas dali ang inyong pagtudlo sa inyong kids. So, ato lagi nang i-breakdown ang mat. Ito, digits para mas madali sa diyang i-breakdown. Okay? Follow for more.